Magandang magandang umaga po sa inyo mga kapamilya. Ako po si Father Jhaw. Tayo na po magkape't pandasal. Dalawang buwan na po ako naglilingkod ngayon sa National Bilibid Prisons, kung saan nakakulong ang libo-libo nating mga kapatid na nakagawa ng mga paglabag sa batas. Minsan may nagtanong sa akin kung hindi ba ako natatakot pumasok sa loob dahil puro kriminal ang mga naroon. Hindi naman ang sagot ko. Natulungan kako ako ng isang painting na nakita ko sa unang pagkakataon na pumasok ako sa loob. Simpleng-simple lamang ang painting, hindi ito mamahalin at hindi rin naman masyadong pulido ang pagkakapinta. Ito po ang larawan ng ating Panginoong Hesus na nakangiti at nakatingin sa akin. Kaya lang, may kakaiba sa larawan niya, sapagkat siya po ay nakasuot na isang t-shirt na orange ang kulay at may numero sa kaliwang bahagi ng kanyang dibdib. Tama po kayo, nakasuot siya ng t-shirt ng mga preso. Ipinapaalala nito na kahit gaano pa kabigat ng kasalanan ng tao, siya pa rin ay kawangis ng Panginoon. Kaya naman po tuwing nakikita ko ang mga kapatid natin sa bilibid, lalong-lalo na yung mga nagsisikap magbagong buhay, hindi takot ang nadarama ko, kundi pagkapanatag. Dahil parang sinasabi ng Panginoon sa atin na kung saan inakala nating punong-puno ng kasalanan at walang pag-asa, lalong higit na naroon siya upang magligtas at magbigay ng biyaya. Walang mabigat na kasalanang hindi kayang pasukin at hilumin ng pag-ibig ng Panginoon. Nasa labas ka man o loob ng kulungan. Amen.